Nandito kami ngayon sa Barangay Bagbag sa Tanauan City, Batangas. Ito yung shortcut na dinadaanan namin papunta sa San Jose, Batangas at sa Mataas na Kahoy. Dito kami dumadaan para makaiwas sa traffic lalo na kapag rush hour. Magandang daanan ito kung ang service ninyo ay tricycle at motorsiklo. Ito pong dinadaanan namin na nakikita nyo na lupa ay sakop na po ng Barangay Looc, bayan ng Balete. Ito po yung unang bayan na dadaanan nyo kapag dyan kayo dumaan sa may Tanauan, sa may Pure Gold. Ito pong bahagi ng kalsada na dinadaanan namin ay ginagawa po yung bandang gitna. Kaya kung mapapansin nyo, walang masyadong dumadaan na four wheels dito dahil dyan po sa bandang gitna ay medyo may malalim na daan dahil hinukay po yan at ginagawan po ng harang na mga bato yung gilid ng daanan. Pero kung hindi naman kayo maselan sa daan, eh pwede naman kayong dumaan dito dahil maganda naman yung daan. Medyo meron nga lang mga konting lubak kayong dadaanan, pero okay naman siya, kaasya naman yung four wheels. Pero kung masyadong lowered po yung mga four wheels nyo, eh mas maganda mag-highway na lang kayo kaysa dito kayo dumaan. Magmula po dito sa Barangay Looc, dito sa bayan ng Balete, pwede po kayong lumabas dito ng papuntang bayan ng Malvar, papuntang bayan ng Lipa, o kaya naman ay papuntang bayan ng Mataas na Kahoy. Pag kami po ay napunta ng San Jose, Batangas or ng Batangas City at tricycle or motor lang yung gamit namin, dito po kami dumadaan sa Mataas na Kahoy. Pag dyan po kami dumadaan, ang labas po namin ay dyan na po sa may airbase ng Lipa. Kaya hindi na po namin nararanasan yung traffic. Mabilis po kaming nakakapunta ng San Jose o kaya naman ay ng Batangas. Kaya isa talaga to sa magandang ruta na pwede mong daanan kung gusto mong makaiwas sa traffic. Maganda rin po itong pasyalan dahil napakaganda ng view dito. At kung makikita mo naman, eh napakaganda naman po ng daan, malawak naman po siya. Kung kayo ay mga rider o kaya naman ay mga bikers, isa ito sa magandang pwede ninyong puntahan dahil talaga namang bukod sa may trail yung mga kalsada dito na inyong dadaanan, eh napakaganda pa ng view dito lalo na kapag hapon. At ang isa pa dito, napakababait po ng mga tao dito, kaya kahit abutin kayo ng gabi dito, siguradong may tutulong sa inyo kapag nasiraan kayo. Hindi naman po kahabaan itong lupa na dinadaanan dito. Pag nakaangat po kayo dyan sa may sementadong daan dyan sa unahan, yan po ay sementado na hanggang doon sa may papuntang Lipa at papuntang Mataas na Kahoy. Napakaganda na po ng daan dyan. At syempre, napakaganda rin ng view dyan. Kaya kung meron kayong gustong Rutang daanan na hindi kayo makakaranas ng traffic pag pupunta kayo ng mataas na kahoy at ng Lipa, at dyan lang din naman kayo sa Tanauan magmumula. Itry nyong daanan itong lugar na ito. Pero mas maganda kung dadaan kayo dito, kondisyon ang mga sasakyan nyo para hindi kayo magkameron ng problema, dahil medyo malayo-layo pa yung vulcanizing shop dito pag kayo po ay nasiraan. Pero meron naman kayong mapapagawan dito, basta wag lang kayong aabutin ng gabi kasi masyado nang mahirap magpagawa dito, sarado na yung mga pagawaan.